Finally, alam po ninyo, kung hahanap tayo ng idolo, idolo, o ng larawan ng kilos o ng turo at kilos na pinag-isa, walang ibang makikita tayo kung hindi ang ating Panginoong Hesukristo. Hindi ba? Siya ang karunungan ng Diyos, ang turo ng Diyos, ang salita ng Diyos, at siya'y nakipamayan sa atin. Ibig sabihin, siya yung kabuuan, sa Ingles, embodiment, flesh, nung turo, nung salita ng karunungan. Kaya nga sa Ebanghelyo ni San Juan, ginamit yung Logos, the wisdom of God, ang salitang nagkatawang tao, ang Panginoong Hesukristo. At pag pinag-usapan natin ang salitang nagkatawang tao, pinag-uusapan natin ang karunungan ng Diyos, ang turo ng Diyos. At hindi lamang ito sinabi sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. Isinagawa din niya iyon. Kaya siya yung embodiment. Oh, the Word made flesh and dwelt among us. Okay? Kaya hanap tayo nung isa. Hindi magkahiwala. Iba yung turo, iba yung gawa. No. One. No? Iisa. Kabuuan. Pagsasakatawan nung salita o karunungan ng Diyos at ng gawa. Walang iba kung hindi ang ating Panginoong Hesukristo. So una, may identification tayo sa community. That's why we call each one. Usually, base dun sa ating mga ginagawa o katatayuan sa komunidad. Hindi ba? To properly identify each one. Si kapitan, si kagawad, si father, si ma'am o si teacher, si engineer, si architect. Okay? Yung mga ganyan. Yung nagtitinda sa palengke, yung nagtitinda doon sa may daan. Alam natin yon. Pangalawa, okay, meron kasing abuse or violation. That's why it is prohibited. But once the abuse or violation is extinguished, we lift the prohibition. Sa simula, hindi siya masama. Kung hindi lang kayang pangatawanan, wag na lang gamitin. Wag na lang patawag. Parang ganyan. Okay? And finally, ang Panginoong Hesukristo, ang larawan natin ng salita at gawang iisa. Amen.